Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating kapatid na si G. Harun Dalamban. Sabi niya, Salam Ustad, pwede po ba magsala ng Surah Al-fatiha? So parang ang gustong itanong dito ng kapatid natin ay pwede bang magsagawa ng sala na ang babasahin na lang natin ay Suratul Fatiha lang? Tanggap ba ang sala? Yes, tanggap po. Ang pinakamahalaga sa sala natin ay ang Suratul Fatiha. Pag Suratul Fatiha lang po ang binasa natin, tanggap na po ang sala. Kasi ang pagba- pagdadagdag po ng sura o sa Maguindanao sakab after ng Suratul Fatiha ay sunna po at hindi po obligado. Sa mga sunna na sala, sa mga obligado na sala, kailangan talaga ang Suratul Fatiha. Pag nabasa mo yan at hindi ka na nagdagdag ng sura pagkatapos ng Suratul Fatiha, ay tanggap po ang sala natin. Dahil yun lang naman ang pinakamahalaga dyan, ang Suratul Fatiha. Pero siyempre, pinakamainam sa unang dalawang raka'a, mapasunna man na sala o sa mga Dhuhur, Asar, yung taga-apat na raka'a na sala, yung tatlong raka'a na sa katulad ng Maghrib, yung unang dalawang raka'a, ang sunna, magdagdag tayo ng sura, kahit anong sura po. Yun po ang sunna. Pero kung di natin mabasa, makapagdagdag, Fatiha lang, tanggap po ang sala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.